Isang maligat na araw mga kalawit. Andito po ako ngayon sa La Presa mga kalawit, no? At ako po ay nagala na naman din eh. Siyempre mga kalawit, aring lugar na ari mga kalawit. Ayan, ang napakaganda talaga mga kalawit. Ayun, so ako lang po ang ano ngayon dito, tao, ako'y nag-aisalaang din eh. Pero okay lang mga kalawit, pag nari po ako din, I'm ready naman ako. Charing! <laughs> Siyempre mga kalawit, tara, ah, gala tayo dito mga kalawit, no? Talagang napakaganda ng lugar na to mga kalawit. So yun, ari po ay anong tirik na ano mga kalawit, no? Ah, lugar, ah, bundok po talaga ari. Pero napakakinis po na ring lugar na ari. Yun, kitang-kita nyo naman ang napakakulay na mga damo mga kalawit. Tara, tayo'y mapunta sa taas mga kalawit, no? Yung motor ko mga kalawit ay hindi ko na po pinapunta din sa taas. Yan ang dulas ng ano mga kalawit, damo. Hindi po kaya ng motor ko. So yon mga kalawit, napakaganda po talaga din sa La Presa. Charis! Hello, eh, ang ingay ko talaga mga kalawit. Matagal na po akong hindi nakabalik din mga kalawit, no? Ah, mga five years yata na hindi ako nakabalik dahil galing po ako ng Davao. Siyempre ang inyong kalawit, talagang napakalikot nitong kalawit nyo. Ari po ay kahit saan nagapupunta. Siyempre, ang goal natin sa life, libutin ang buong Pilipinas. Charis! Hindi pa sa ngayon. Mangyayari yon mga kalawit. Nagsisimula pa lang ako, no? Ako'y nag-iipon ng ano, panggala ko sa buong mundo. Kailangan ko makapag-ipon ng malaking pera, mga kalawit, no? Para ma-hit ko yung goal na gusto ko. So yun, nagsisimula muna tayo din sa Marinduque. Siyempre, hindi yan magtatapos mga kalawit. Sa ngayon ay hindi ko po kas kasama si Super Limot. Dahil po sa ay, ito po ay malayo at siyempre bata po po yung ano, palagi kong kasama, no, hindi pa siya pwede pagdating dito. Siyempre mga kalawit, kailangan din natin ingatan si Super Limot. Baka maano po siya eh, madisgrasya. Okay lang ako, ah, Charis. Hindi oh. So yan mga kalawit, ah, tignan natin ang maganda yung uh, areang ari mga kalawit. Napakaganda mga kalawit, no? At syempre hindi po kainitan ng panahon ngayon mga kalawit. Kaya yan ang ganda nga naman gumala pag ari ang araw. Eh, nakakatakot mga kalawit. Paano ko kaya ibababa yung motor ko mamaya? Ang dulas! Siya. Dapat hindi ko na lang inakyat yung motor ko din eh.
May kalayuan na po ang aking nilakad mga kalawit. Ay, napakasulit talaga dini mga kalawit, no? Sulit ang paggala dini mga kalawit. Yan ang ganda po dini sa ano, Marinduque. Ayun, kita po yung dam dini mga kalawit. So yan mga kalawit, kitang-kita po ang dam dini. Pag nandini ka po sa La Presa, aring lugar na ari mga kalawit, no, talagang tourist ano talaga tong areang to. So, aring lugar na ari mga kalawit, talagang inagalaan po ari. Marami din po ang nagbibingbangan dito. Siyempre, kailangan hindi po tayo mahuli. Kailangan ko rin mabingbang din eh. <laughs> So yun, um, ating tignan ng mabuti ang area ng Marinduque kung gaano po siya kaganda. Ganyan po kaganda ang Marinduque mga kalawit. Yan po ang inapagyabang ko din sa Marinduque, no? At sa susunod mga kalawit, um, sa Davao na naman po tayo gagala. Siyempre, mangyayari talaga yun mga kalawit, no? Lilibutin natin ang Pilipinas! Siyempre, with outfit na napakaganda mga kalawit. Kailangan kong maging maganda kahit saan po ako pumunta. Ganda rin. Kung napakita niya ang kagandahan ng lugar, siyempre, kailangan ko rin ipakita yung kagandahan ko. Wow! Sana all, ang ganda ko talaga. Ang sarap ko pa. Ayun mga kalawit. Ay, napakalayo ko na mga kalawit, no? So yun. Yan mga kalawit, nakikita nyo kung gaano po kaganda din mga kalawit, no? Inaalala ko lang yung motor ko doon mga kalawit. Baka may gumawa ng kalokohan, no? So yun, mga kalawit. Here is it, Charis. Ang ganda talaga din mga kalawit. So yun mga kalawit, ah, may naalala po ako din mga kalawit, no? Ako po ay may ibinaon dining nasa plastic bottle. So ngayon, nakabalik po tayo din eh. Okay. Ah, susubukan kong tignan kung nandun pa po yun mga kalawit. Aha. May mga sulat po yun mga kalawit. Ah, bale tatlo po kaming magkakaibigan noon. Pumunta po kami din eh. At yun, napag-isipan namin na magbaon ng isang bagay na babalikan namin din eh. Kung sakaling sino man ang unang makabalik din eh, mga kalawet. Ah, dini na puno mga kalawit, ha? Diyan na puno po namin binaon. Sa may ano po niyan? Sa may likod. Hindi ko alam kung nandito pa mga kalawit. Ay, gosh, may matinik din eh.
Oh, mga kalawit, nang didiri na akong humukay. Di bali na lang mga kalawit, no? Oh. Kaya hindi ko po sinama si Super Limot dahil sa ganitong area mga kalawit. Talagang ano mga kalawit, no? Delikado tong areang to. Pero syempre, pag dating sa akin, okay lang mga kalawit kasi nasa tamang edad na po tayo mga kalawit. So yun mga kalawit, napakaganda po ng ano. Hindi ko alam kung ilog ba yan. Yan mga kalawit. Ang ganda ng lugar na to. Yan lang po ang masasabi ko sa lugar na to mga kalawit. Napakasulit puntahan. So yun, pag stress kayo mga kalawit, um, dito na lang po kayo gumala mga kalawit, no? Yung mga pinupuntahan kong area, tuwing stress po ako ay dun po ako napunta. Siyempre, itong lugar na rin mga kalawit, ay yanong sulit din na rin puntahan mga kalawit dahil um, pag stressful ka mga kalawit, pag nakikita mo yung ganito kagandang ano, talagang magiging magaang yung ano ng isip mo mga kalawit, no? Parang mas nakakapag-isip ka po pag andini ka mga kalawit. Kaya naman ang ginagawa kong content, no, yung paggagala kung saan saan. Siyempre, uh, pumupunta din po ako sa may mas, mas maraming tao mga kalawit. Kaya naman ako'y andini ngayon para maglaglag. Maglagalag. Magladlad. Eh, charis. Ladlad na to, Roy. So, yun mga kalawit, no, unti-unti na po akong babalik. At gusto ko po maglibot ng mas maraming ano ngayon dahil sa sobrang busy ko po mga kalawit ay hindi ko na po masyadong maipagsabay yung pagbablog ko, no. Kasi tuwing dumadating po ako sa bahay, minsan umuulan bigla. Kaya yun, hindi po ako nakakapag-content ng maganda. Pero kung may content man lang ako mga kalawit, no, hindi siya ganun kaganda mga kalawit. Katulad nito mga kalawit. Kitang-kita ang napakagandang lugar ng Santa Cruz, Marinduque. Ah, doon banda mga kalawit, nandun po yung bayan ng Santa Cruz. Oh, she, napakaganda oh. May ano pa mga kalawit, oh, sa bandang ibaba. Ay, yan, ang ganda din eh. Parang gusto ko bumili ng ano din eh, mga kalawit, no? Lupa, lupain. Parang yan ang ano, ganda din eh pag may lupain ka sa ganyan lugar mga kalawit, no? Pero syempre, kailangan mong simentuhin yung adaanan mo mga kalawit. Uh-huh. Ang ganda talaga din yung mga kalawit, no? So, babalik na lang po ako din mga kalawit pag may time po tayo. Kaya yun.
So yun mga kalawit, kailangan ko na po umalis din eh sa uh, lugar na ari at ako po ay maghahanap na naman ng magandang area mga kalawit, no? Ah, itong vlog ko ngayon ay naglilibot lang muna ako with rampa ng aking dress. Ay, nag-aisa na lang po aring dress ko. Wala na akong ano, masusuot na bagong dress mga kalawit. So okay na lang mga kalawit, no? By the next video siguro ay ano talaga. Wala na talaga akong pag-asa mga kalawit. Kundi dahon-dahon na lang gagawin kong bra. Dahon ng mga kahoy. Cherries. Uy, mangyayari yun mga kalawit. Yun na naman ang gagawin kong dress. At yun na naman ang irarampa ko sa bayan. Ang bra na dahon ng kahoy. So yun. Babosh mga kalawit! May part two pa po are or part three. Depende po mga kalawit. Babush!